Hello mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Alas onse na po ng umaga mga kalaki. At syempre po lunch, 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 lunch time na po ah. Sa mga nagla-lunch po dyan ngayon pong September sixteen. Hello, hello, hello mga kalaki. Tutok na po rito dahil mamimigay po tayo ngayon ng mga masuswerteng six-digit lucky numbers na pang Lotto Jackpot Pilipinas at abroad. Ayan po mga kalaki, sa mga lucky followers natin dyan na nakatutok rito, taga-abang, kunin nyo na po ang mga listahan nyo. Pwede nyo pong ilista mga lucky numbers na babanggitin ko pag nagustuhan mo ha. Pag nagustuhan mo, tayaan mo mga kalaki. Kung ayaw naman, okay lang po yan. Lagpasan nyo po ang vlog namin. Marami po kayong mapapanood ng mga ibang nagbibigay dyan. Pero kung legit na followers ka namin at lagi kayong nakatutok dito, baka dito swertihin ka sa amin. Dahil marami po kaming napapanalo, nakapost po yan sa Facebook araw-araw. Okay, tara na po, mamigay na po tayo ng mga swerte mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, eto na po ang ating mga lucky numbers. Pero bago yan, iinom muna ako ng tubig. Siyempre, inom-inom muna tayo ng tubig. Mm. Okay. Ito na po ang ten-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number thirty-seven, number twenty-eight, number forty-six, number thirty-nine, number forty-three, number fifty-one, number twenty-two, number seventeen, number fifteen, at number, ano to, twenty, number twenty. Okay mga kalaki, isunod na po natin ang eight-digit lucky numbers abroad. Ang eight-digit lucky numbers natin ay number fourteen, number twenty-seven, number thirty-three, number thirty-five, number eighteen, number six, number twelve, at number twenty-four. Okay mga kalaki, at syempre isunod na po natin ang seven-digit lucky numbers abroad. Ang seven-digit lucky numbers mo ay number, excuse me, seven, number twenty-two, number twenty-eight, number thirty-one, number thirty-four, number thirty-six, at number eight. Ano, number eighteen. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang six-digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Ito na po mga kalaki. Number two, number seventeen, number twenty-three, number twenty-five, number fourteen, at number nine. Ayan. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang six-digit lucky number zero to nine. Kunin mo na rin. Number four, number six, number one, number one, number seven, at number eight. Ayan po. At syempre, ito na po ang pinakalas, ang five-digit lucky numbers abroad mga kalaki. Kunin mo na. Ito na po. Number thirty, number nineteen, number twenty-two, number twenty-seven, at number sixteen. Ayan mga kalaki, kompleto po ang mga lucky numbers natin. Abroad, nako po mga kalaki ha. Bago ko po ibigay ang six digit lucky numbers Lotto Pilipinas, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na ingat-ingat po kayo sa mga fake account. Lagi ko po sinasabi yan mga kalaki ha. May mga kumukuha po ng mga picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo ng nasasalihan sa private consultation, hindi rin po kami yan. At lalong-lalong hindi po kami nagpapautang mga kalaki. At syempre po, <laughs> dahil wala naman kaming ipapautang. <laughs> Ano ba yan? At syempre po mga kalaki ha, tandaan niyo po mga kalaki, pag tinawagan niyo yung mga fake account na yan, hindi po yan sasagot. Mga buwisit na yan, oo, mga kaloka kayo. Bakit kailangan, kailangan mukha ko pang kailangan nyong gamitin para lang makadami kayo ng followers? Ba't wala ba kayong tiwala sa mga mukha nyo? Nako po. Dapat, kung talagang legit kayo, yung mukha nyo gamitin nyo. Huwag niyo kayong gumagamit ng mukha ng iba. O kaya sa mga followers ko, sinasabi ko sa inyo, dapat makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member. Okay? Tanungin nyo ako sa mga yan, hindi kayo sasagutin yan. Ito po ang legit na account natin, Red Parunquin po. Tignan nyo po lagi ang followers. Dapat meron pong four hundred thirty thousand plus followers. Tayo po yan. Tayo yan. At syempre may main account tayo, yung Red Parunquin na may seven hundred eighty thousand plus followers. Pero ang ginagamit natin ito po, yung may four hundred thirty thousand plus, okay? At syempre may Aris Gatchalian tayo na account. At meron din po tayong YouTube, Red Parunquin po na merong seventeen thousand five hundred followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po na merong four hundred forty-nine thousand followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po, padadala kita ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger mo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Pag-aaralan ko po yan mga kalaki. Okay? At syempre po, uh, sa mga interesado dyan, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. Okay? At sa mga sasali po ngayon, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng three months ng September, October at November. O, sali na, baka dito ang swerte mo. Malay mo, di ba? Araw-araw may mga napapanalo tayo dyan mga kalaki. Nakapost yan sa Facebook araw-araw. Ituloy na po natin ang pamimigay ng mga six digit lucky numbers, Lotto Pilipinas. Ito na po ang six forty-two po mga kalaki. Ayan po. Okay, ito na po. Number thirty-one, number twenty-nine, number twenty-six, number eighteen, number ten, at number twelve. Oh, at ito naman po, six forty-five. Number thirty-seven, number thirty-two, number twenty-six, number twenty-three, number eighteen, at number five. At ito naman po ang six forty-nine. Number twenty-eight, number thirty-six, number forty-two, number forty-four, number twenty-one, at number fourteen. At ito naman po ang six fifty-five mga kalaki, kunin mo na. Number seventeen, number twenty-eight, number twenty-five, number nineteen, number thirty-two, at number six. At ito po ang six fifty-eight mga kalaki, kunin mo na. Ito na po, ibibigay ko na. Number twenty-four, number twenty, number fifteen, number twenty-six, number fourteen, at number five. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Natakbo na po sa mga suki nyong outlet. At make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan po. Shout out po tayo sa, okay, Consuelo Family po, dyan po sa may Montalban, Rizal. Hello, shout out po sa inyo sa taga Montalban, Rizal, sa Consuelo Family. Maraming salamat po at maaga pa lang nakatutok na daw sila. Humingi po sila ng two digit lucky numbers at three digit lucky numbers. Bibigyan ko po kayo. At syempre po sa mga fish vendor naman po dyan po sa may Balintawak. Balintawak Market po dyan po sa may Quezon City, Muñoz ba yan? Hello po, nadadaan ako yung pag pupunta ako ng Cubao. Hello po mga kalaki sa mga taga Balintawak Market po dyan. Shout out po dyan kila Aling Loleng at kila Ma'am Sita. Shout out po sa inyo. Humihingi po sila ng two digit lucky numbers at six forty-nine. Bibigyan ko po kayo. Maraming salamat po sa mga gusto pong magpa-shoutout dyan. Comment lang ng comment, share ng share ng videos. Dapat naka-heart ha. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na. May libreng lucky numbers ka pa. Good luck!